Hello guys! Welcome to my channel. Update lang ako guys. Ah, saglit lang na pagbablog ito. Matagal-tagal na rin ako hindi nakakapag-vlog dito sa loob ng kwarto ko. Lagi na lang sa labas. So ayun nga, kakagising ko lang. seven, magsi seven na nung gumising ako kanina. Medyo late na kasi kahapon sobrang pagod. Lunes, ang daming trabaho talaga yan. So, ayun nga guys, ang i-share ko sa inyo today ay ang pagpapabox ni Yuli. Ayan, magpapabox siya kasi uuwi siya sa September ng three weeks lang bakasyon siya. So, kahapon ay kagabi, inaayos niya na itong box niya. Ayan, isang malaki at isang maliit. two hundred plus na yan. Tapos, itong, itong maliit na to, puro daw mga chocolate, kape o basta foods. Ito namang sa baba ay mga damit. So, yung mga tawag dito, yung mga kanyang mga mga ilalagay dyan ay nasa labas. Linabas niya kasi nung nakaraan ay nagpintura kami dito. Ayan. Nagpininturahan namin yung kwarto ko. So, hanggang doon. Hanggang doon sa may toilet. Eto, pininturahan namin yan. Yan. So, eto guys, yung kusina. Eto rin yan sa kusina. Pininturahan din namin yan. Ipapakita ko sa inyo yung gamit niya sa labas. Wait lang. So, nandito na tayo guys sa labas. At eto nga yung kanyang ipapabox na babasa na. Yan pa yung isa doon. Yang, yung luggage na yan, puno yan. Itong karton, yan pa, ilalagay niya dyan. Itong luggage na to, akin yan. So, nilabas niya nga yan dyan kasi, uh, tawag dito, pininturahan yung kwarto ko nung isang araw. So, balik na muna tayo doon guys. Ayan na, umulan kagabi. At ako pa lang ang gising. seven, magsi seven thirty na. Magsi seven thirty na at mamaya-maya, ah, tawag dito, magigising na rin yung si Yuli. So mamaya ay gagawin niya yan, mag, mag-ano siya, mag-aayos siya. Sasalansan niya na yung kanyang mga, mga damit yan, mga ilalagay dyan kasi nga uuwi siya ng uh, September thirty yata ang uwi niya. Tapos, kailangan, may lamok. Kailangan uh, makarating yan bago siya uh, dumating. So, Ayan guys, malilinis na naman yung aking uh, kwarto. Mababawasan ng mga kalat-kalat. So yun lang muna guys. At may aali-aligid na lamok dito. Kinakagat ako. So nag-update lang ako guys. Bye! Bye everyone! Thanks for watching!